Topic po natin ngayon, isang matinding komplikasyon ng diabetes, diabetic ketoacidosis. Baka ngayon nyo lang po ito naririnig. Diba, first time, DKA ang tawag namin dito. Actually, kamakailan lang may napanood ako isang viral na pangyayari na isang napakabait, napakagandang 19-year-old na babae ay biglang namatay dahil sa diabetic ketoacidosis. Kaya nga talagang nanghihinayang tayo at wala na tayong magagawa, eh, wala na yung bata. Pero at least sana man lang yung mga maraming Pilipino na may diabetes na hindi nakokontrol, na nasa parehong sitwasyon, mailigtas pa natin yung buhay. Diba? Kasi pinapakita lang na itong pangyayari, biro mo teenager lang, biglang namatay sa diabetes, ay sobrang seryoso talaga ang diabetes. Lalo na sa Pilipinas. For some reason talagang hindi binabaliwala ng kababayan natin ang diabetes, hindi pinapacheck ang blood sugar, or hindi lang nila alam siguro. Okay, lagi ko nga sinasabi, pag diabetes, deadly. May tatlong D sa diabetes. Letter D. Una, magkakaroon ng diabetes. Pangalawa, pag hindi inagapan, matagal na diabetes, pwede masira ang kidney, magdadialysis. Pangalawang D. Pag sa dialysis, hindi na gamot maigi, aabot sa pangatlong D. Alam niyo na ano mangyayari. Marami na ako nag-guest na endocrinologist. Lagi ako nag-guest. Sabi nga ng isang endocrinologist na gine-guest ko, sabi niya, diabetes, super deadly yan. Para sa kanya, para siyang cancer at bukol. Hindi cancer ang diabetes, pero yung komplikasyon niya, parang bukol. Kasi ang bukol, di ba, kumakalat. Diabetes, sabi niya, nitong endo na guest ko, kumakalat din. Bakit? Diabetes, nabubulag, di ba? Nasisira ang kidney. Okay, nasisira ang puso, nai-stroke, namamanhid ang kamay at paa. Marami na puputulan ng paa rin dahil sa diabetic, di ba? So ito ngayon, mas matindi pa tong komplikasyon, diabetic ketoacidosis. Explain ko po sa inyo. Itong sakit na to, sobrang taas ang blood sugar. Lampas 300, 400, 500 milligrams per DL at bigla-bigla to nangyayari. Parang walang kamalay-malay. Within 24 hours, lalabas lahat ng sintomas. Pag hindi mo dinala agad sa ospital, Pwedeng makamatay in 1 to 2 days. Ganito to katindi. Actually, kung titingnan mo nga yung mga ibang komplikasyon ng diabetes, medyo mas okay pa nga dapat kasi yung sa mata, matagal ka pa bago mabulag, unti-unti. Sa kidney, unti-unti, tataas ang creatinine. Diba? Yung manhid, unti-unti. Diba? Pero itong diabetic ketoacidosis, within 24 hours, labas lahat ng sintomas katulad nung nangyari. Kaya na-shock nga yung nanay at yung pamilya. Condolence po sa pamilya. Hindi ko na lang babanggitin po yung pangalan. So, ang DKA, yan ang shortcut, diabetic ketoacidosis, hindi na makagawa ng insulin yung katawan. Okay? I-explain ko bakit nagkakaroon ng ganito. So, unang-una, may diabetes. Hirap gumawa ng insulin. Kaya, kahit anong kain ng tao ng kanin, asukal, soft drinks, baliwala. Lahat ng kinakain mo pagkain, hindi magagamit ng katawan kasi wala ka na ngang insulin. Na zero yung insulin eh. So, yung insulin kasi, kailangan ng katawan yan, gawa yan ng pancreas, para yung kinain mong matamis o kanin, gagamitin ng selula. So, parang susi siya eh. Parang susi ang insulin. So, kung wala kang insulin, kahit puro sugar ka, useless. Lalabas lang sa ihi yung sugar mo, mamamayat ka lang kasi nga, ang dami mong sugar, wala kang insulin, useless. Ano gagawin ng katawan kung walang insulin? So, gutom na gutom yung katawan kahit kumain siya ng maraming kanin kasi nga, wala nga insulin. Gagawin ng katawan, tutunawin ang taba. Okay, hindi niya magamit yung kinain mong kanin. So, tutunawin niya yung taba mo mismo. So, yung liver natin, yan ang trabaho niya, tutunawin niya yung mga taba. Para yung taba natin gagamitin as energy, as fuel para makalakad-lakad tayo. Okay yan, pakonti-konti. Yung iba nagpapapayat, hindi kumakain, nag-starvation o sobrang tagal na fasting, yan. Meron silang ketoacidosis konti. Kung konti-konting tunaw ng taba, okay. Pero yung tuloy-tuloy na walang insulin, tuloy-tuloy ang pagtunaw ng taba, may side effect. Gagawa ng ketones ang katawan. Itong ketones, acid to eh, acidic to. So pag dumami itong ketones sa dugo, magiging acidic yung dugo. Oo, nagiging acidic yung dugo, metabolic acidosis. Pag acidic yung dugo, pag umihi, lalabas yung ketone.
Okay, pag lumabas yan, delikado. Merong 8 matinding senyales na pwedeng maging deadly in 24 hours. Ano tong 8 senyales ng diabetic ketoacidosis? Okay, iba tong senyales ng diabetic ketoacidosis, iba yung senyales ng diabetes lang. Okay, ha? Iba yon. Mas malala ang sintomas ng diabetic ketoacidosis. Isa-isahin natin. Number 1, sobrang uhaw yung pasyente. Uhaw na uhaw. Pag diabetic ka lang, medyo dry mouth, medyo uhaw, pero diabetic ketoacidosis, sobrang uhaw. Number 2, ihi na ng ihi. Kasi nga yung sugar, labas na ng labas sa ihi eh. Okay, diabetic, umiihi-ihi na rin. Number 3, sa DKA, nagsusuka na. Sumusuka na siya. Number 4, sumasakit na ang tiyan. Pwede na magdugo ang tiyan. Pwede mangitim ang dumi. So, vomiting, stomach pain, pagdumi, pwedeng maitim. Wala yung sintomas na yan sa diabetes lang. Sa diabetes, hindi ganito sintomas. Tsaka ang sugar ng diabetic ketoacidosis, pang 400, pang 500 level yan. Super taas. Okay? Kung sa isang millimoles per liter, mga 20 yan. Sobrang taas yan. Super high sugar na yan. Number 5, mahinang-mahina ang pakiramdam. Ang diabetic, oo, medyo mahina konti. Pero ang diabetic ketoacidosis talagang pagod na pagod, hinang-hina, sasabihin sa'yo, oh, nay, tay, talagang hirap na hirap na ako, iba na pakiramdam ko. Number 6, senyales ng diabetic ketoacidosis, hirap ng huminga, hinihingal. Actually, dahil yan sa acid sa dugo, nagiging acidic yung dugo nila. Hirap na siya huminga. Number 7, ito kakaiba to ah. Number 7, sa diabetic ketoacidosis, yung hininga nila, amoy prutas, amoy acetone. Alam niyo acetone, di ba? Acetone cleaner. Kung ano amoy ng acetone, hawig yung amoy ng hininga nila. Kasi acetone and ketone, medyo kapatid yun eh. Diba? Sabi ko nga, ketones eh, sa ihi, ketones eh. So pag ang hininga nila lumalabas, amoy acetone. So pag inamoy ng doktor yun, uy, baka diabetic ketoacidosis. And number 8, last sign ng diabetic ketoacidosis, ano na, hindi na makausap, confused na, mali-mali na sinasabi, naantok na, pwede na, papunta ng comatose. Okay, so ito matindi.
Mamaya explain ko bakit may taong umaabot sa diabetic ketoacidosis. Ba't yung iba diabetes lang, binabaliwala, di ba? Marami sa inyo may diabetes, binabaliwala. Kaya nga paulit-ulit tayo dito ng diabetes. Kasi nga sa Pilipinas, itong tips ko pang Pilipino to ha, sa Pilipinas, mas deadly ang diabetes. Bakit mas deadly? Tingin ko walang pera pampacheck up, o minsan binabaliwala, o mahal yung gamot, o saka na lang. Hindi tayo ganun ka-serious sa pag-check ng blood sugar. So ano ang laboratory test to detect diabetic ketoacidosis? Una-una yung blood sugar, sobrang taas. Anong level? At least 300 yan. O, di ba, ang normal is 100 milligrams per DL. So ito hindi to 200, 250. Pang level ng 300, 400, 500, baka may umabot pa ng 600 milligrams per DL ang blood sugar. Tapos, pag chinek ang ihi, urinalysis, positive for ketones. Ibig sabihin, lumalabas na rin sa ihi yung ketone. Yun ang pinaka-sign. Kung meron kayong ganyan, dalin agad sa emergency room. Very high blood sugar, urinalysis may ketone, dalin agad sa ICU to agad eh. ICU. Hospital na may ICU. Diba? Sana basa ko nga eh, nahirapan pa sila pumasok sa hospital. Other test na ginagawa, meron tayong mga arterial blood gas, ABG, tinetest namin. Masakit yun eh, kinukuha dito sa artery yung dugo. Tapos chinecheck yung oxygen at iba pa. Makikita acidic ang dugo. X-ray, chinecheck na rin, baka may tubig sa baga. ECG, chinecheck na rin, baka nagloloko na yung puso. At yung electrolytes, nagloloko ang sodium, potassium, very dehydrated ang pasyente. Ito na mahalaga. Ano ang risk factor? Bakit ang normal diabetes na tao, nananahimik na diabetic, bakit sila biglang magkakaroon ng diabetic ketoacidosis? Bakit biglang tataas ang blood sugar ng wala na, hindi mo na makontrol, di ba? Parang biglang may bagyo. Ito na. Risk factor number 1, nagkaroon ng sakit. Trangkaso, simpleng ubo, simpleng trangkaso, simpleng infection lang. Actually, yung bata nagkaroon ng sipon-sipon, di ba? Kumakalat ngayon ng trangkaso sa Pilipinas. So, mataas na siguro sugar niya, 200, 250 na. Nagkasakit pa, kaya sinasabi ko sa inyo, di ba? Basta nagkasakit ang isang may diabetes, pwedeng mag-shoot up ang blood sugar. So, any illness, any infection, tataas ang adrenaline ng katawan, tataas ang cortisol, biglang tataas ang blood sugar. May nakatagong diabetes na siya, lalala. Pwedeng may pulmonya, pwedeng may UTI, or baka ginagamot siya for insulin dati.
O baka alam na niya diabetic siya, meron siyang insulin na nakalimutan ma-inject. Or baka diabetic siya na hindi niya alam. Kala niya hindi siya diabetic, hindi siya nagpapacheck. Pero diabetic na pala. Other risk factors for diabetic ketoacidosis, emotional stress, physical stress din. Yung mga heart problems, stroke, syempre any malalang sakit, pwede rin mag-shoot up ang blood sugar. Kaya nga, basta ang diabetic na ospital sa kahit anong sakit, tignan mo yung blood sugar. Ba't ang taas-taas nito, hindi makontrol? Pag ang diabetic, dinala sa ospital, madalas naka-insulin. Ibig sabihin, hindi na kaya ng tableta. Mga buntis, other risk factors, alcoholic, bawal ang alak, drug use, o minsan yung sobra sa steroids, o yung meron ng diabetes. So lahat ito risk factors. Malamang yung nangyari ay nagkaroon ng sakit tapos biglang tumaas yung blood sugar. Ano ang gamutan sa diabetic ketoacidosis? May home remedy ba? Ako na magsasabi sa inyo, bilang internist, bilang cardiologist, <laughs> malalagutan ako pag sinabihan ko may home remedy. Wala. Walang home remedy sa diabetic ketoacidosis. Isa lang ang remedy, sugod sa hospital. Isugod agad-agad sa ospital kasi within a few hours baka mahabol pa natin yung buhay ng pasyente. Pagdating sa ospital, hindi pwede ordinary room, ICU room siya. Kasi nga, sugar niya 400, 500 eh. Iisipin ng iba, simple lang yan, 500 sugar, bigyan lang ng insulin konti, okay na. Hindi po. Hindi ganyan kasimple yan. Kasi nga, nasira na masyado yung katawan eh. Nasira yung electrolytes, nasira yung sodium, yung potassium, yung chloride, na sobrahan, nawalan ng tubig, sumobra, taas, nagkagulo-gulo na yung katawan, hindi mo agad-agad pwede i-correct. Okay? Sudden correction ng blood sugar, matindi, may komplikasyon pa. Kaya mahirap to gamutin ng doktor. Usually, mga endocrinologists ang gumagamot nito. Mahirap. Ang testing nga dito parang every hour. Every hour ang kuha ng dugo. Ano ang tatlong treatment sa ICU? Explain ko na sa inyo. May swero na ibibigay. Maraming swero binibigay. Pero saktong-sakto lang yung dami. Okay? Magaling na espesyalista dapat yan. Pag kulang ang binigay, delikado. Pwede mamatay ang pasyente. Pag nasobrahan din ang bigay ng swero, delikado din. Saktong-sakto. Ano yung sakto? Marami pang computation.
So, fluids na expert lang magbibigay. Number 2, i-correct na yung mga potassium, yung mga chloride, yung mga sodium. Kasi pag hindi mo na-correct, nagloko yung potassium, sumobra taas, sumobra baba, hihinto ang puso. Okay? Number 3, ibababa, bibigyan ng insulin. Papababain ng mga 300, 200. Pero yung insulin na ibibigay, saktong-sakto lang dapat ang bigay. Pag sinobrahan ng ang gamutan ng insulin, ang correction ng fluids, alam niyo po ano ang komplikasyon? Brain edema. Nakakatakot. Pwedeng mamaga yung utak pag nasobra makorek. Pwedeng bumagsak yung potassium. Pwedeng bumagsak naman yung blood sugar from 500, biglang nag-70, nag-60, nag-50 na lang. So, mahirap siya. Kaya nga ang hirap nitong sakit, nakita nyo? Diabetes lang na hindi natin alam or nabaliwala, hindi lang na-check yung blood sugar. Kita mo, pag lumala pala siya, biglang naging deadly, ang hirap na gamutin. So ano gagawin natin? How to prevent this para makaligtas tayo ng buhay? Nakakaawa talaga nung pinapanood ko. Hirap kasi syempre, teenager na nawala, di ba? Parang dapat saveable. Eh. Yan yung mga sayang. Kung merong matanda na 90 years old, nagkasakit, sabihin natin, oo, mahaba na buhay niya, okay na. Pero yung mga teenager na nawala, na diabetes, simple lang eh. Check lang yung blood sugar. Kung na-check ang blood sugar, nakita mataas, naagapan ng 1 to 2 days, makorek, okay na siya dapat eh. Diba? Kaya lang hindi natin naisip, hindi natin napansin na deadly pala tong diabetes. So prevention is, syempre, healthy food sa diabetes, ipacheck ang blood sugar at gagamutin ng maaga, okay? Imo-monitor yung blood sugar every day. Tapos a-adjust yung insulin dose. I-check yung ihi kung merong ketones or wala. At syempre, dadalhin agad sa emergency room at sa ospital. Okay? Last warning na lang, <clears throat> baka, kaya kung may time kayo, kung meron kayong nararamdaman, kung meron kayo nagtatanong sa akin, "Dok, ba't manhid to? Ba't ganyan-ganyan naramdaman ko?" Sabi ko, check mo blood sugar mo. Okay, sa mga generic pharmacy, alam ko dati may nagche-check ng blood sugar, 50 pesos lang eh. So, pa-check kayo, baka lang mataas eh. Malay mo, biglang makita mataas, sayang, life-saving. Kasi pag na-late ka na malaman may diabetes ka, umaandar yung oras. Let's say, diabetic na pala for 1 year, hindi mo alam, sisirain na niya yung mga organs natin. Last na lang, marami akong classmate na doktor, eh, mga specialista. Okay? Like, may classmate akong ophthalmologist. Magaling, si Dr. Rory Go. Classmate ko siya sa high school, grade school. Sabi niya, "Doc Willie, ipayo mo sa kababayan natin, eye specialist siya." Sabi ko, ano pinaka-common na sakit sa mata?
Katarata, malabo, ano ba? Ano masabi niya sa akin? Number 1 daw nakita niya sa mata, diabetic retinopathy. Napabaya ang diabetes, nasira yung mata. Hindi pinapansin yung labo ng mata. Classmate ko rin, si Dr. Rick Quintos, napakagaling, vascular surgeon, expert siya sa ugat, sa puso, sa mga varicose, expert siya si Dr. Quintos. Sabi ko, ano number 1 na common cases nakikita mo sa Pilipinas sa problema sa paa? Ano ba? Manas ba? Manhid ba? Ano ba? Sugat ba? Ano sabi ng vascular specialist ni Dr. Quintos? Sabi niya, number 1 nakikita ko, diabetic foot. Hindi rin controlled ang blood sugar. So for some reason, siguro puro matatamis kinakain natin, puro fast food, talagang pabaya tayo sa diabetes. Kaya parang 10% na may diabetes, tapos meron pa tayong ganitong kaso na sana makontrol natin. Okay po, sana po maganda tong warning natin para yung mga hindi pa nagpapacheck, pacheck po kayo. Pag nakita ng maaga na mataas blood sugar nyo, maaagapan yan. Makokontrol yan. Hahaba ang buhay nyo. Makakasama nyo yung pamilya nyo. Kaya kahit bata ka pa, kahit teenager pa lang, kung iba pakiramdam mo, pacheck nyo na ang blood sugar. Sa dami ng kinakain natin ngayon, hindi kataka-taka na marami nagkakaroon ng diabetes sa atin. Salamat po. Ingat po palagi. God bless. Share po natin.